Magandang araw muli mga kamag-aral at kabulay sa Salita ng Diyos. Ngayon naman ay nasa sa ikalawang araw tayo ng paglikha, yun ang tatalakayin. No? Ayan, so share ko yung ginawa ko ay nag-prepare ako ng konting PowerPoint presentation lang para mas maganda yung ma-visualize natin, ano, yung at least sa presentation lang, pag portray ng paglikha ng Diyos. So napagbulayan natin sa unang araw ng paglikha na nandoon na ang mga langit at lupa at may tubig, you know, may tubig at liwanag. So, yun yung mga unang-una na mga elemento sa unang araw ng paglikha ng Diyos. Ngayon, babasahin naman natin ang mga talata patungkol sa ikalawang araw ng paglikha ng Diyos. At ito ay mula sa verses 6 to 8. Okay? Yan ang second day of creation. Sabi sa verse 6, "Then God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Thus God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. Then God called the firmament heaven. So the evening and the morning were the second day." Oh, diyan natin makikita ngayon, medyo nakakaibang sabihin nating paglalarawan ng ikalawang araw. To be honest, ito yung isa sa mga parang hindi ako satisfied dun sa narinig ko lang ng mga eksplanasyon patungkol sa pangalawang araw ng paglikha. Kaya, tingnan natin, no? Una, siguro kung ilalagyan ko ng drawing, ano, yung unang araw ay yung heavens, nandoon na, pero dahil hindi ko naman ma-imagine ano ba yung mga heavens, anong content noon, kaya yun na lang, at least sa ating Yung talagang ito lang itong nakikita ang aking ilalarawan. Kaya halimbawa ng mga tubig, ayan, so may waters ng lupa, syempre, yung earth, land, soil. And of course, kaya natin nakikita dahil lang may liwanag, ano? May liwanag na ipinrovide ang Diyos. Ngayon, ang makikita dito sa verse 6 ay ang sinabi ng Diyos na magkaroon ng firmament. Ngayon sa Tagalog, ang pagkakasabi ay parang ano, no, kalawakan. Kalawakan yung ginamit, no? Sa bagay sa ano naman, sa Bible Dictionary, kahit si Strong's Concordance ay ang sinabi expanse, no? Extended expanse. Yung Hebrew word ay rakia. Rakia, no? At actually, ma-research naman din sa internet yan. Pero sa Tagalog nga, eh, basta ang ginamit na salita ay kalawakan, ano? Kalawakang maghahati. Let it divide the waters from the water. So itong water na to, ay siyempre I assume nasa ibabaw siya ng lupa. Ano? <laughs> Kasi ang water ay siyempre liquid siya, ang earth ay solid, kaya more on ang nasa sa ilalim yung solid. Thus God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. So yung firmament na yon, ang layunin ay hatiin, ano? Hatiin yung tubig sa dalawa. Okay. Ilalarawan ay ganito. Ayan, ano. So, hinati para magkakaroon ng waters above the firmament at waters below the firmament. Okay, so literal ko lang i-pinapresent, ano, yung pagkakasabi. And then, tinawag ng Diyos, and God called the firmament heaven. Oh, take note, ginawang capital H and then singular lang. Yung firmament ay heaven din, ano? Pero maisip natin, ano ba yung heavens? Ano na madami? Ito ba ay part lamang? Isang part ng heavens? What about yung waters? Ano? So yun po yung mga tanong ko rin, ano, na paano masaset o mare-reconcile yung mga bagay na yun. I think we need more yung iba pang references para mas maunawaan yan. Although may mga iba na pong mga nagpapaliwanag, pero syempre, more on mga ano yun eh, kumbaga parang mga opinion din. No? Pero as is, yan ang at least pagkakaintindi ko, ano, sa sinasabi ng salita ng Diyos.
And it was so. So naganap nga. So ibig sabihin, nahati. So ang pwede po nating i-research na patungkol sa firmament, ano ba ang nature ng firmament na yan? Is it yung bang sinasabi sa Tagalog din kalawakan, space ba yan? Pero kung isipin natin, paano mag-hold ng water, no? <laughs> Paano mag-divide sa water eh? Eh di ba ang tendency ng water ay bumaba? Ay bakit may waters above? Okay lang to, waters below, talagang nakapatong siya sa lupa eh. Pero yung waters above and then firmament na ito ay simply space, open space. So parang doon sa natural law, law of physics, parang may something, ano? Pero alam niyo po ba, na ito rin ay siguro assignment na lang ng bawat sa atin na sinasabi ng iba na ang kahulugan din ng firmament ay isang strong, solid dome. Yan, ako. <laughs> At sabihin solid siya, at siyempre extended siya, at siya yung nag-hold. Pagka ganon, yeah, hindi noon kinokontra ang laws of physics, ano, kung ito nga ay ganon, no? So, yun po yung pwede nating tingnan din. Ano? Gusto ko lang i-challenge din po yung inyong curiosity para, ano ba, unawain natin ano yung sinasabi na. Kasi basic ito patungkol sa nilikha ng Diyos. And then, yun nga, tinawag ng Diyos na heaven, ang firmament, heaven. <laughs> Ano yan? First heaven, second heaven. Okay, aalamin pa natin. So, the evening and the morning were the second day. So, maikli lang, tatlong verse lang itong second day of creation. Pero I think, itutuloy ko ng hanggang sa third day kasi may kaduktong din doon yung patungkol sa firmament, ano? Ang makikita ko lang na masasabi natin dito, ano, yung power ng Diyos, no? Para yung tubig din na kanyang nilikha, which is so parang so abundant, no? Kaya hindi mame-measure kung gaano kadaming tubig, ano? Ay din hinatin, lagyan niya ng hati sa gitna. Okay? And then there's question marahil din na nasa isip na kagaya ko, ano, itong waters above na to, <laughs> nasa saan yan? And does it exist today? Yan, ano. Curious lang ako pagka tumitingin ako sa sky, lalo't may araw, ano? Anong color ng sky? Pag lalo na't konti lang ang clouds. Di ba blue? <laughs> Blue. Pero pag tumingin ka naman, lalo na kung nasa sa mataas kang lugar, sa airplane ka, lalo kung nakasakay ka sa airplane. Pag tingin mo naman sa waters below, blue din, ano?
So, something na kailangan natin mas maano. Okay? So, yan po second day. Yeah, let's go to the third day of creation. Okay, yeah. Nag-appear na lang bigla, no? Okay, so sabi dito sa verse 9, then God said, let the waters under the heavens, heavens, take note of that. Plural na naman, no? So gusto ko lang makita natin yung mga mahalagang salita na binabanggit dito, ano, heavens, plural, ano, be gathered, oh, so waters under the heavens, take note of the position, ano, ito, so ito, referring dito waters below. So, gathered together in one place and let the dry land appear, and it was so. So pwedeng ito nga yung waters below. Kung gano'n, ano, ang reference dun sa heavens na yun, kasama nga itong firmament, no? Under the heavens. And so, ibig sabihin, itong waters above could also be part of the heavens. Heavens na plural, ano? Okay? And then, and God called, and then, nung ano daw, yung palang waters below na to, ay gathered into one place and let the dry land appear, and it was so. Tapos, and God called the dry land earth. So itong, yan, teka. Paano yan? Meron po akong ginawang picture, ano, paano ilalarawan. Yan, okay? So kung yung waters below ay magagather into one place, actually ginawa ko nga parang dalawang, ano yan, pero magkaduktong naman ng mga dagat, di ba? Para lang mapalitaw ko yung, ano, yung sinasabing lupa. Ano. Ito, tinawag na seas yung mga gathering ng waters, and then let the dry land appear. So ito, kaya dry land, hindi ibig sabihin, nag-ano na siya, hindi na siya under the water, ano? At kundi nasa sa iba, ano na siya, above sea level. Ika. Eh ngayon, sa ganoong paraan, naisip ko lang na may create na space talaga, di ba? Kapag ka ginather mo yung seas at kumaga-appear ang dry land. Ngayon, hindi yun yung firmament, ano? So itong open space na to, yan, sabihin ko nga ito, halimbawa, yan, itong open space na to, yan, yung puti na yan, ito, yan. Ano yan? So, in my, ano, akin lang guess eh, siyempre yan ang sky. <laughs> Di ba yung logical nating nakikita? Yan ang open sky, yun yung space mismo. Ano na I'm not referring to the tinatawag na outer space, kundi yung itong immediate space na ating ginagalawan. No? At hanggang sa mataas pa, hanggang doon sa firmament, tinatawag. So, the open sky is not the firmament. At least yung aking ipinasok lang ng salita dyan. Okay, and then, ang sabi pa dito, okay, tanggalin ko lang yung anong yan, ha. Tanggalin ko na. Okay. And then, sabi po dito ay, sa third day, then God said, let the earth bring forth grass, the herb that yields seed, and the fruit tree that yields fruit according to its kind, whose seed is in itself on the earth. And it was so. And the earth brought forth grass, and the herb that yields seed according to its kind, and the tree that yields fruit, whose seed is in itself according to its kind. And God saw that it was good. So the evening and the morning were the third day. Now, take note, no? Siguro maggawa lang po ako ng konting picture, no? Okay. And then, so suppose dito yung mga parang mga trees. Oops. <laughs> Sorry ah. Ganyan na lang, ano. Yung green color ang nagre-represent ng mga trees dito sa kabila. Yan. Okay, and then parang yun yung mga trees, fruit tree, and even grass, ano? Now, take note. Mga tree na ang nilikha ng Diyos, ano? Hindi siya nagsimula sa maliliit na plant. The point is, ito ay adult na na mag-yield na ng fruit. Okay? Meron na ang fruit kaagad niya. Marahil, nandoon na yan, no? Herbs that yield seed according to its kind, and the tree that yields fruit whose seed is itself according to its kind. And God saw that it was good. At makikita natin yan sa mga iba pang nilikha ng Diyos. No? Puro adult na. Hindi siya nagsimula sa, kumbaga sa ano ay buto muna, saka pa naging itinanim, kundi ready to reproduce na. And saka mga susunod na araw, kung halimbawa, ng mga animals, ay mga adult na na animal. Okay? And even man, di ba? Nilikha ang tao ay hindi baby, kundi adult na si Adam and Eve. Yan yung mga observation. Ngayon, ano pa po yung mga observation na nakikita nyo dyan? Pwede nyo pong i-note, pwede kayo mag-comment, ano? Pwede tayo mag-interact dyan eventually sa comment section.
Yan, so this is my personal ano lang understanding sa literal ano na sinasabi ng pag-create hanggang third day. Okay, so hanggang dyan muna at I hope mas makikita rin natin yung ano, yung creative power ng Diyos, yung so powerful ng ating Diyos. At tinatawag niya laging good, ano? Tinatawag niyang good. Ang dito, it was good. Ayan. And it was good. Ayan. So lahat ay good ang nilikha ng Diyos at nasa sa third day na tayo. So muli, salamat mga kamag-aral, kabulay sa inyong pagtunghay sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Sa susunod, sa fourth day hanggang sa sixth day ng creation ay ating itutuloy. Okay, God bless sa inyo. Salamat. Okay.